Good morning, good evening guys. Andito ako sa aking garden. At dito lang sa loob, ayan, tinuturn on ko yung aking fountain. At medyo matagal ko nang di nagagamit eh. Uh, fountain din yata ang tawag doon, di ba? Maganda ang araw ngayon guys. So, kagagaling ko lang, kagabi pa pala ako nag, uh, nag-search ng aking uh, paano paggawa ng jelly or jam dito sa aking mga grapes. Kasi nanghinayang na ako guys, natutuyo siya eh. Pag, kasi sa sobrang init ngayon, madali lang siyang matuyo. So, bago matuyo silang lahat, mapakinabangan ko na sila. Uh, yung kaibigan ko, gina- ginawa niya ng, yung anak niya marunong gumawa ng wine. Ang nakadiferensya lang dahil hindi kami mahilig sa wine. Uh, gumagamit kami ng jam or, or jelly para sa tinapay. So, baka dito namin ito mapakinabangan. Diba? So, ayun na nga, kagabi nag-search ako kung paano paggawa ng jelly. So, ito na ang pinaka first time kong gumawa ng jelly, guys. Ayan, magpatulong ako ng aking anak syempre ah. Kasi madali na ako mabugnot eh. Ah, kaya kailangan ko ng may katulong sa paggawa nito at try out ko lang ito guys. At umpisahan ko na kasi uh, nanghinayang talaga ako dahil hindi ito mahilig kumakain ng grapes ang aking mga alipores dito. At tama naman yung sinabi mo, Brutindoy, na nauuta na nga ako sa kakakain ng grapes. Kaya uh, ganoon na lang ang gagawin ko. At least magta-try ako, di ba? So ito ngayon guys, naglalaba na naman ako. Once a week kong paglalaba, at least mga three loads yan. Kaya ayun, yung pangalawa nandoon. Pwede ring maging apat na loads kasi yung mga basahan ko. At umpisahan ko na guys. At syempre, dahil hindi naman ako matangkad, gagamitan natin ito ng ah, ladder, di ba? So ito guys, dandahanin ko na at sayang nga yung iba natutuyo na nga talaga eh. Kaya ang gagawin ko, sabay na rin na paglilinis dito. So, Yung mga natutuyo na ba. At, ah, ito na guys. Medyo may, may pagka matrabaho lang yung paggawa ng jelly jam or jam ba yan? Grape jam. Matrabaho lang. Uh, siguro sanayan lang kasi yung nakikita ko talagang gumagawa, mala, malaki yung, ayun, natutuyo guys. Yung grapes nila medyo marami. Kaya paramihan din ang paggawa niya ng kanyang grape jam. So ito guys, ah, uh, dandahanin ko to pagkuha bago maubos ng daga o or matutuyo naman siya. Sayang, di ba? Kaya <clears throat> yung kwento ko pala guys, yung sa ate ko, yung nasa Pilipinas ngayon, mahilig yun sa grapes. Uh, minsan binilhan ko siya ng grapes at nagluluto siya. Sabi ko, mag-share ka naman sa iba. Alam mo ba nagalit sa akin? At siya lang daw kain. Ganon ka paborito ng ate ko. Ayaw niyang mag-share ng kanyang grapes. Kaya kung nagpapadala ako ng pira doon sa kanya, ito nga, kailangan ko naman padala. Medyo late ako magpadala sa kanya ngayon eh. Ah, uh, sinasabihan ko yan na bumili siya ng grapes kasi alam ko na paborito talaga niya ito. So, andito pa lang ako sa area na ito guys. Ah, uh, medyo may ano na, natitinik ako kasi hindi sa grapes guys. Andito rin kasi ang boysenberry. Matinik yung boysenberry eh. Andito yung ano niya, uh, sanga ng boysenberry andito. Kaya, ah, sandali guys, ah, ayun, nagkandahulog na siya kasi nasa ano eh, nandoon sa ilalim eh. Halika nga dito at ah, gawin kita ng jam. Ah, siguro sa paraan na ito, magagamit ko itong grapes ko. Pag yun na ang gagawin kong jam, at least mailagay mo lang sa tinapay, di ba?
Okay guys, marami pa ito siya. Kaya, aw, saka ito guys, may kasalanan ako sa grapes ko. Alam mo ba anong kasalanan ko dito? Di ba sabi ko maasim? Hindi siya maasim guys, matamis siya. Ang pagkakamali ko lang dito ay maaga ko siyang kinuha. Nakita ko lang siyang nagbabayolet-violet, kinuha ko na kaya siya maasim. Pero ngayon, matamis siya guys. Matamis na matamis siya. Kaya lang naman ako na medyo na na discourage gumawa ng mga ganito guys, kasi dito sa kalamansi meron din siyang ano eh, marmalade ba yon? Tiningnan ko rin yung recipe guys, pero grabe naman yung asukal na ilalagay. Nakadiskurahe yung asukal guys. Ganitong may diabetes ako, hindi ako pwede sa masobrang matamis. Yung nabibili, alam kong matamis, at least hindi ko nakikita yung paano paggawa at paano pag kung gaano karaming sugar na nilagay. Nung nakita ko yung ano, ilang cups na sugar doon para sa kalamansi na sana gagawin kong marmalade ba yon? Uh, nag-back out ako kasi grabe ang daming asukal na hinihingi sa recipe na yun. Ay, yung iba kasi guys, andito kasi sa andoon sa loob. Kaya ilagay ko pa yung kamay ko doon para makuha ko talaga siya. Yeah. Kaya pasensya ka na kayo mga grapes ko ha. Napagbintangan ko kayong maasim. Okay naman pala kayo. Bigyan, kung bibigyan ng chance. Masyado ko kayong maagang napitas last month. Ito, August na ito, kalagitnaan na tayo ng August guys. Kaya ito lang ang tamang time pala na dapat haharvestin ko siya. Meron pa ring mga green-green. Uh, pabayaan ko lang siya dahil yung daga naman, hindi naman kakain ng mga green yun eh. Saka sa sobrang dami guys, hindi na kayang Hindi na kayang lusubin ng daga. Saka, nakukuha ko rin yung daga, guys. May patibong kasi ako dyan. Dalawang beses ko siya nakuha nung una nakawala. Kahit, kahit matibay talaga yung patibong namin eh. Talagang once naipit ka, hindi ka talaga makawala. Pero yung pagkakaipit kasi sa kanya, siguro konti lang. Kaya dinadrag niya hanggang dito sa may bayabas ang trap. Kinabukasan, pinabayaan ko lang kasi siya. Nakawala yung daga. Ba, nakawala yung daga? Pero siguro pilay yun kasi grabe ang ipit eh. Hindi ko akalain na makawala. Tapos, nitong mga three days ago lang yata, i-, i- a-upload ko sana eh. Kaya lang, binibidyohan ko na kasi. Kaya lang, eh, hindi na lang kasi, ano, lumalangoy yung daga, guys. Alam mo, nakaipit pa rin siya. Nilagay ko sa timba at nilagyan ko ng tubig. Pinabayaan ko siya doon magdamag. Kinabukasan, chinek ko, buhay pa yung daga at nagsusumikap na lumangoy. Hindi siya na-drown eh. Alam mo ba nangyari? Pinakawalan ko rin. See? So, naawa din ako sa daga, no? Eh, nagsusumikap siyang makaano. Kaya, hindi naman kasalanan ng daga din na kakain siya ng grapes eh, kung nasarapan siya sa grapes ko, di ba? Saka, kung isa din ito sa kinakain nila. Kaya, ipakita ko sa inyo guys kung mara, gaano na karami. Bali, pangatlong harvest ko ito eh. Gaano na karami itong nakukuha ko. At dito lang ako banda guys pa. Wala pa ako doon banda. Pero ipakita ko sa inyo. Teka, tapusin ko lang itong banda rito. Ah, sandali. Ouch. Sandaling sandali lang. Okay guys. Aw. Ang hirap ng nagkakaedad at masakit na yung Aking mga tuhod. So ito yung nakuha ko guys. Ang nakita ko doon, pinapakuluan nila. Ito yung nakuha ko guys. Oh. Ayan. Puno, puno na siya. May isa pa ako doon na pupunuin. At mahaba na pala ito guys. Maraming salamat sa panunood. Ipakita ko nilang ulit sa inyo kung paano ko ginagawa. Uh, kasi nakikita ko sa YouTube eh. Okay guys, thank you so much.